May napakalawak na golf course area, nakaka-relax na man-made lake, at may magandang restaurant kung saan pwedeng kumain. Ito po ay ilan pa sa mga makikita nyo sa napakagandang lugar ng Glory Mountain. Kaya po tara, samahan nyo ako sa ating part two ng ating vlog dito sa Barangay Tamayong, Calinan District ng Davao City. Yes po, magandang araw and welcome po sa ating part two ng ating vlog dito po sa napakagandang Glory Mountain sa Barangay Tamayong, Calinan District ng Davao City. So sa unang bahagi po ng ating vlog ay nakita nyo yung bukana at ilang portion na dinaanan natin at yung pinakadulo po nitong Glory Mountain. Sa part two naman po ng ating vlog ngayon ay bibisitahin natin yung golf course area, napakalawak na golf course area, yung man-made lake, no, na nakaka-relax at yung magandang restaurant nila na mala-Japan po ang vibe. So ngayon, on the way na tayo papunta doon at tingnan nyo po yung dinadaanan natin. Talagang napakaganda ng paligid at napakadaming mga pine trees yung makikita nyo dito. Hindi ko alam kung ilang daang libong pine trees na ba yung naitanim dito po sa dating kalbong kabundukan o kalbong bahagi ng kabundukan ito dito sa Davao City. And until now po ay tuloy-tuloy pa rin yung pagtatanim nila dito, pagpapaganda, may mga ongoing construction pa rin po. And inuulit ko po, sarado pa po ito sa publiko. And maraming salamat po ulit kay Mamuela, Sir Marlon, and Sir Apple sa opportunity na makapasyal and makapasok tayo dito po sa Glory Mountain. So ayan, andito na tayo. Una po nating pupuntahan ay yung golf course at nadaanan nga natin itong maliit na kubo kung saan po madalas magstay. No? Ito yung paboritong kubo ni Pastor Quiboloy kung saan po siya madalas magstay kapag nandito siya sa loob po ng Glory Mountain. At tingnan nyo naman po yung sumalubong sa atin habang tayo po ay pababa papunta doon sa golf course area. Napakamakulay na mga halaman at mga bulaklak at syempre, no, napakadaming mga pine trees. So bago tayo tumuloy doon sa may golf course area, pakita ko muna sa inyo yung napakagandang landscape dito sa paligid ng bahaging ito ng Glory Mountain. Grabe, oh. Tingnan niyo po ang matyagang tinaniman ng mga makukulay na mga bulaklak. Sobrang ganda talaga, no? Nakaka-relax yung paligid. Dagdagan pa po yung napakasarap na klima dito sa loob. And ito na po, baba na tayo. Papakita ko sa inyo yung napakalawak na golf course area nila dito sa loob po ng Glory Mountain. Ayan. So baba po muna tayo.
Ay, grabe yung tubo ng mga Bermuda dito, sir. Ah. Ang kinis. Ang kinis ng mga Bermuda dito. Ay, grabe ganda. Oh.
Ito po yung golf course area dito sa Glory Mountain. Sobrang lawak po niyan hanggang dun pa po sa baba. Hindi na siguro tayo bababa, no? Zoom in, zoom out na lang po natin mamaya para makita ninyo.
Ganda.
Pagmasdan nyo po yung mga Bermuda dito, grabe napakakinis. Talagang alagang-alaga ng mga nagme-maintain nitong lugar. At meron din pong mga golf cart dito sa gilid.
Hmm?
Silipin lang natin ito saglit. Ito yung umagaw ng atensyon natin kanina habang tayo po ay pababa dito sa may golf course area. Yung napakamakulay na landscape. So yung kubo sa may bandang kanan, yan po ang paboritong pag-istayan ni Pastor Quiboloy kapag po siya ay nandito sa Glory Mountain. Sobrang nakaka-relax. Ang tahimik ng area and at the same time mga huni lang po ng ibon yung maririnig nyo kapag kayo po ay naglakad-lakad dito po sa paligid ng Glory Mountain. So tingnan nyo po, talagang napakaganda ng landscape, lalo itong mga makukulay na mga tanim at halaman dito po sa Glory Mountain.
Ito, oh.
Ngayon naman po ay papunta na tayo doon sa man-made lake, no? Isa pa sa mga attraction dito po sa loob ng Glory Mountain.
So andito na tayo sa man-made lake. Isa rin po sa mga attraction na makikita nyo dito sa loob ng Glory Mountain.
Guys, naman tayo sa man-made lake.
Nakaka-relax at sobrang tahimik ng lugar. At sa mga bago po sa ating channel, inuulit ko po na ang dating lugar na ito, yung buong Glory Mountain po ay dating kalbong bahagi ng kabundukan dito sa Davao City na ngayon ay talagang napakaganda na malaparaiso dahil po yan sa environmental preservation na ginawa sa pangunguna po ni Pastor Quiboloy at syempre ng mga miyembro po ng K O J C. So lakad muna tayo dito at tingnan natin, no, kung ano ba yung mga makikita natin dito sa man-made lake na ito. So pababa na tayo ulit dahil papunta na tayo doon sa may restaurant. Doon po tayo magla-lunch dahil mag alas dose na po ng tanghali. And take note, kahit po mag alas dose na and summer po ngayon, hindi nyo po maramdaman yung init ng summer dito sa loob ng Glory Mountain dahil para na rin po kayong nakarating sa Baguio or Tagaytay sa ganda po ng klima, no? Malamig kahit ganitong oras dito po sa loob ng Glory Mountain. And iba't ibang variety rin po ng mga, kung napansin nyo, no, iba't ibang variety ng mga pine trees yung nadaanan and nakita natin habang tayo ay nag-iikot-ikot Dito sa loob. Ayan, again, tingnan nyo po kung gaano nakaka-relax, kung gaano sobrang ganda ang malaparaisong lugar na ito dito po sa Glory Mountain. Kaya talagang saludo tayo sa vision and galing ni Pastor Quiboloy kung gaano niya po na transform yung lugar na ito na dati ay nasira dahil sa mga illegal logging activities dito po sa kabundukan. Ngayon ay punong-puno po ng pine trees, napakagandang landscape, makukulay na halaman, mga pananim, at talagang napakaganda po, no? So, andito na tayo sa restaurant. Ito po yung kuha natin sa labas. Pasensya na dahil nakalimutan ko pong mag-video sa loob. Pero sa labas, ito po yung makikita ninyo.
Oh, falls ulit.
At dito po kumakain kapag merong mga namamasyal or bumibisita dito po sa Glory Mountain. So meron sila ditong ginawa na parang elevated walkway connected doon po sa restaurant. At kung mapapansin nyo, yung pinaka-landscape dito sa labas ay parang Japanese style. So hopefully po ay nag-enjoy kayo sa ating tour, yung virtual tour na napanood po ninyo sa ating video ngayon. And again, maraming maraming salamat po kay Mamuela, Sir Marlon, and Sir Apple sa opportunity na makapasyal dito po sa loob ng Glory Mountain. At syempre kay Pastor Quiboloy dahil ang lahat na ito ay vision at idea po niya kung kaya meron tayong Glory Mountain ngayon dito sa Davao City. So maraming salamat po. God bless and ingat po tayong lahat.